Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, balik topic tayo ulit, mga kasawi, dahil 3 days tayo na wala tayong tinatopic dito sa ating page. Ayan. Ano ang tatlong sign na wala nang nararamdaman sa'yo ang isang babae, mga kasawi? At alam ko na maraming makaka-relate na mga kalalakihan tungkol dito. Ang una, mga kasawi, ay hindi na nagpapahawak sa'yo ang isang babae. Alam niyo ba, kapag kang isang babae hindi ka na mahal neto, kahit na hawakan mo man ito, umakbay ka man, or mag-holding hands ka sa isang babae, hindi na ito nagpapahawak pa sa'yo at hindi na ito nagpapalambing pa. Kasi ganun yung mga kababaihan kapag wala nang pagmamahal pa sa isang lalaki, mga kasawi. Kasi kapag kamahal ka neto, alam nyo ba, gustong-gusto ng mga kababaihan na nagpapahawak sila sa kanilang mga kamay, nagpapaakbay ito at higit sa lahat ay nagpapayakap ito sa mga kalalakihan ng kanilang mahal. So, ang pangalawang sign, mga kasawi, is ayaw ka na niya na makasama kahit saan. Alam mo ba, ang isang babae, kapag ka eto ay wala nang pakiramdam or nararamdaman sa'yo, hinding-hindi na ito sumasama sa'yo kahit saan, kahit na niyayaya mo ito, mga kasawi. Kasi ganun yung mga kababaihan, kapag wala na itong pagmamahal sa mga kalalakihan, ayaw na nila na makakasama ang isang lalaki dahil nandidiri ito, mga kasawi. At higit sa lahat, alam nyo ba yung pakiramdam nila, hindi na sila maglalaan pa ng isang oras. Hindi na sila maglalaan sa inyo kahit saan kayo na magyaya para sa kanya. Pero kapag once na mahal ng isang babae ang isang lalaki, alam nyo ba, kahit na simpleng, ayan, date lang ito, sasamahan ka, kahit kumain lang kayo ng kwek-kwek or fishball sa daan, mga kasawi, okay lang para sa kanya kasi pinaka-importante ito na makasama ka ng isang babae dahil mahal ka niya. Ang pangatlong sign natin, mga kasawi, eto masyadong alam ko na relate ang mga kalalakihan. Ayaw nang nagpapahalik. Ayan, alam niyo ba ang isang babae kapag ka hindi na kayo mahal, alam niyo ba, hindi na sila nagpapahalik sa inyo at ayaw na ayaw na niya na makipaghalikan pa sa isang lalaki dahil feeling niya ay nandidiri siya sa mga kalalakihan. Dahil syempre ganun yung mga kababaihan kapag hindi na kayo mahal. Dahil kapag mahal kayo ng isang babae, alam niyo ba ang ginagawa nila ay sila na mismo yung magyayakap sa inyo, sila na mismo yung makipaghalikan sa inyo at higit sa lahat, gustong-gusto niya na palagi kayong magkasama, mga kasawi. Lalo kapag nasosolo ng isang babae ang kanyang jowa, alam niyo ba, napaka-clingy ito. Sila yung nagpapakita ng motibo na gusto nila kayong halikan, gusto niya kayong yakapin, gusto niya kayong mahawakan. Ganon yung mga kababaihan.
So ayan mga kasawi, yung ating pangatlo na sign. At syempre yung aking advice sa ganitong sitwasyon mga kasawi, kapag kayo ay nakakaranas na ng ganitong sitwasyon, alam nyo ba, mas maganda na mag-move on na kayo. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi ang mga babae, hindi ito kagaya ng mga kalalakihan na ang lalaki kapag ka hindi nila mahal ang isang babae ay nakikisama ito. Nakikipaghalikan pa rin ito kahit na hindi nila mahal dahil ganun ang mga kalalakihan na gusto pa rin makatikim. Kahit na wala na itong feelings, wala na itong nararamdaman sa isang babae, kapag ka once ang isang babae wala na itong pagmamahal sa iyo mga kasawi, alam niyo ba, hindi ka nito talaga papansinin. At alam mo ba yung pakiramdam na hinahayaan ka na lang niya? Ganun yung pakiramdam. So, lagi niyong tatandaan ang mga babae kasi kapag ka eto ay wala ng pagmamahal, ipapakita talaga nila ito sa'yo. At ipaparamdam niya talaga sa'yo na hindi ka na mahalaga para sa kanya, para naman ikaw ay makapag-move on na. Ayan lang mga kasawi, lagi niyong tatandaan. Pwedeng magtiwala sa isang relasyon pero wag lahat ibibigay para pag at least dumating man sa punto na mawawala na ng pagmamahal sa iyo ang isang tao ay madali kang maka-move on mga kasawi, para hindi ka malugmok sa isang sitwasyon mga kasawi. So yun lang mga kasawi, lagi niyong tatandaan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.